Mga ka-reels, mga ka-FB, luto po tayo sa palayok ng dilis. Ang ginawa ko po dyan, pagkabili ko po ng dilis, ang dilis po dito sa Manila ngayon ay 200 ang kilo. Bumili po ako ng halagang 1/4, 50 pesos. Ayan po. Tinanggal ko po ang ulo, hunugasan ko. Nilagay ko po sa palayok. Ang ingredients po niyan, bawang at saka sibuyas. Pwede rin po lagyan nyo ng ano, siling berde. O kung may gulay naman, pwede rin po lagyan nyo ng talong. Kaya lang po, napakamahal ng gulay ngayon. Hindi ko na po nilagyan. Tapos ang kanya pong panluto, ito po, Silver Swan. Ilagay na po natin. Yan. Tapos ay buksan ang kalan. Mamaya po, pagkulo, takpan po. Pagkulo po, napakasimpleng luto po ang paksiw. Pagkulo po niyan, titimplahan natin, luto na po yan. Ayan po, buksan na natin. Ayan, luto na po yung dilis. Ang pampalasa ko po dyan, ito po. Every time po naluluto ako, ang pinakamaganda, masarap po pala naman ako. Kahit kunti na lang po, bitsin sa amin sa Quezon, o tinatawag nilang Ajinomoto. Yan po ay luto na. At yan po kanina, sariwa pong dilis yan. Sa mga mahilig magkilaw, pwede pong kilawin yan. Eh, kinuha ko na lang po, inano ko, pinaksiw ko na lang. Ito po ang madaling lutuin, paksiw. Kahit anong isda, paksiw na madaling lutuin po. At sa mga gusto pong matuto, sundan na ninyo ang video ko. Paki-like and share. Tapos po ay paki-follow din po yung aking YouTube channel, Ric Vlog. Salamat po.